So yun guys, habang ako ay naglalakbay, nakakita ako ng bahay dito guys. Kaya binalikan ko mga guys, no. So meron itong secret sa ilalim nito mga guys, so kaya binalikan ko. So yun dito guys, itong bahay na to guys, sa main entrance dito. Ito. Structure ba to? Bahay. Parang structure siya mga kakraft, no. Yan. May magamit dyan mga guys, pero nalot ko na yan. So kita yan, meron akong kinuha dyan mga kakraft, no, yan. Mayroon pa yan sa ilalim yan mga kakraft, no. Yun. Ito ang sinasabi ko mga kakraft. Mayroong diamond block dito mga kakraft, no. So may iron pickaxe ako mga kakraft, no. Nagmine pa ako ng mga iron mga kakraft para makuha lang ito. Yan. Meron na tayong one of iron block. Ay, diamond block pala. So mukhang maraming ganito dito sa forest nito mga kakraft, no? So maghanap-hanap lang tayo dito mga kakraft. Kung meron pang ganitong bahay o structure. Baka meron pang diamond block doon mga kakraft, no? Ito pala mga kakraft, no? Ano bang use nitong with portal orb? Huh? Ayun. Oh, ito. Yo! What the? Saan tayo? Mukhang nagte-teleport tayo mga kakrap. Parang merong mga away dito. Gawa ito ng Earthbender mga kakrap. So balik tayo doon mga kakrap, no? Mukhang maraming kalaban dito eh. Ayun ba? Oh. Ayun pala yung use nun mga kakrap. Tanggalin. Ilagay mo sa box mga kakrap para malagay natin. So lagyan natin yung mga gamit natin sa backpack natin mga kakrap. So yan, open natin yan. Marami na ko dyan mga kakrap eh. Mas mo crap, marami ko niyan. Meron naman dito, pwede mo ko to. Yo, yo, yo. Ah, hindi siya gumagana mga kakrap habang kinuha ko yung box mga kakrap. Ayun na gumana. Yung new pa ako dito mga kakrap, yung new pa ako dito. Hindi na talaga siya gumagana mga kakrap.
Lagay muna natin yung jackbox. Ah, hindi pa rin siya gumagana. What the? Anong tunog yun mga crap? Nakakatakot. Takot naman nun. Pag ganun yung tunog. Experiment tayo dito mga crap. Yun. Ah, hindi na talaga siya gumagana mga crap. Mukhang nasira siya mga crap, no? Hindi na talaga siya gumagana. Sayang naman. Nandiyan na ako magpupunta dun. Mukhang umaga na mga crap, no? So ipagpatuloy natin itong ating pag-explore dito sa lugar na ito mga crap, no? Saan ba tayo pupunta? Kahit saan? Para ma-explore muna natin itong lugar na ito mga crap, no? Palagay na tayo doon sa ating bahay. Ito lang bot para mas madali mga crap. Zombie pa nga dito. Mayo ka. Ching ching. So, habang nalalakbay ako mga crap, no? Nakakita ako ng ganito mga crap, no? Pero mukhang nalutan dyan mga crap. Kasi yung structure niya mga crap, yung parang merong treasure dyan mga crap na pinundot mo, merong lumalabas mga crap, no? Pero mukhang meron nang nakakakuha dyan mga crap. Tsaka meron din ako nakita ng structure dito mga crap na ito yun. Hindi ko alam anong naman yan, pero mukhang nalot na yan dyan mga crap eh. So ipagpatuloy natin ito paghintay.
2,000 years later.
So yun mga crap, ito yung sinasabi ko sa inyo mga crap, no? Nakakita ako ulit ng ganyang structure. So yun, kapag pinindot mo yung treasure chest na yan mga crap, no? Merong lumalabas mga crap, no? So ibang natin mga gamit natin. Merong lumalabas ng mga gamit mga crap, na tulad ng display, ano pa dyan mga crap. Kahit random siya mga crap, no? Tignan nyo mga crap. Kahit kalaban nga mga crap eh. Hindi respawn dito mga crap. Yan mga crap. Yan. Yun, may mga item na lumalabas. At saka may mga effect rin. Ayun. Saan siya meron kang mga armor dito mga crap. Magandang armor. So, meron pang tatlo mga crap. So yan, ipagsabay-sabay lang natin. Ayan. Yo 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 yo. Oh. See? Gold block pa nga dito. May chance ito mga crap, mga 50-50 chance mga crap, no? Kung mga maganda o sa naman mga crap ng mga lucky. Lucky ka naman mga crap. Mayroong mga boss dito ah. Iron pa nga dito.
Ayun mga craft na habang nag-explore tayo mga craft, nakatagpo tayo ng mga player dito mga craft, no? At binigyan tayo ng mga ano ito mga craft, mga gamit, Pearl Dragon ng tulad ng Heart Persistent Trident. Binigay yan sa akin mga craft, no? Pero yun mga craft, no? What the? Hindi sila makikita mga craft kasi naka-invincible sila mga craft, no? Pero nandito yan sila mga craft. Hindi nyo lang sila makikita mga craft, no? So yan, parang earthbender yun mga craft. Earthbender. So bigay sa akin. Ang bait naman yun mga craft. Binigay sa atin yung gamit niya, man. Yo, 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 yo. Ayun. Ayan mga craft, no? Yun. Pero umatake sa atin. Oh no, daming mga mods dito, men. So yung mga kakrap na meron ako na-discover mga kakrap na yung mga style mga kakrap na yung pili kasi natin yung firebender mga kakrap no. So yun, nakita nyo na slots ng 1, 2, 3, 2, 4. Yan po yung mga skills natin, no. Ngayon natin nalaman mga kakrap, no. Kasi bago pa lang tayo dito. Tower man tayo dito, maraming mob dito mga kakrap. Yo, nangyari.
Mukhang merong earthbender dito mga craft. Sino kaya ito mga craft? Pero tinulungan tayo niya ha. Meron ka dito. Ang ganda yung skill niya mas mga craft, no? Earthbender. Mga torch pa dito. Skill, pagka-skill sila mga craft, no? Isang ori ng isang Q. Yun. Player to mga craft. Invisibility. Tago mo tayo dito mga craft. Baka patayin tayo. Baka yung nagbigay sa atin mga craft, yung nagbigay ng mga item sa atin mga craft, no? Asma natin kung sino nandito. Asma natin dito mga craft, no? Kasi hindi pa tayo marunong mag-bend dito mga craft, no? Asma tayo dito. Tago muna tayo dito mga craft kasi maraming kalaban. Mukhang wala namin possibility na ito mga ano. Yun. Dito naman yung orb mga craft. Pinigay naman sa atin. Level 6 na pala ako. May nakipasa sa atin. Hello pala ha. So dito ano natin i-reply mga craft, no? Ay, siyempre mag-hide na tayo mga craft. Ay, dito pa ako nagbubuo sila ng mga team mga craft, no? So wala pa akong team mga craft, no? So it mean clan pala mga craft. Wala pa akong clan dito. Answer mo tayo ng wala pa. Kasi wala pa tayong team mga craft. Solo-solo pala tayo dito. Yo. Yo, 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 yo. Teleport tayo. Tayo. Takbo na tayo. Daming skeleton pag ang tagal mag-day. Build up, build up. Naku, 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 naku. Hindi ko mamatay muli. Ang gamit ko, men. Ayun, may kibit na. Ano na tayo? Ito pala, block. Wala akong blocks. Wala akong blocks. Ah. Blocks, blocks. Yun, hindi pa akong isa. Push. Mayo ka, zombie, zombie. Bird spree. Ligtas pa ako sa bird. Ano gagawin sana ng element ko? Siyempre, fire.
Ang gana yung fire eh. Ito tayo, gutom na tayo eh. What the? Use fire fire. Ano yun? Ah, kapag mukhang meron ako na discover mga kakrap. Kapag nakahuli ko ng mga pagkain mga krap, nagagamit ko yung skills ko mga krap, no? Anong nangyari yun? What the? Yun na naman, meron naman yung